Nobody knows me. Okay na?
Dito tayo sa fast craft, mga katatski. Uwi na kami ng isla, galing city.
Alright, mga katatay. Ayan, si Katatay, oh. Ako ay konduktor ni Katatay ngayon, mga katatski. Alright.
Tatskie, ano, dito na kami sa paradahan ni Katatay, oh. Alright, si Katatay ay may ginagawa dito sa Lee Plaza ng Dipolog City. Ayan, konduktor ako ngayon, mga katatski. Ayan. Alright. Yan, ito ang mall. Yan. Dito lang kami sa harap, nag-aabang ng pasahero. Alright.